Sus, naa day bag-o karon nga akong nadiskubrehan kung mag-comment na magkatawa, dili din na siya pwede nga mobalos pud ka nga magkatawa sa iyang comment. Okay ra kung iyang comment nagkatawa siya na unya ikaw dili ka magkatawa. Dapat gid ay dili gid ta magkatawa. Kay natingala man gud ko ato akong video nga usa nga akong gi-delete. Nga nganong na nganong nag yellow sign man siya nga niingon siya nga "Your post rates may be limited." So under of kuan na siya, ining under of review nga content. So naghuna-huna ko nganong naunsa-unsa man to nga mura mag wala man ko'y nalitok ato nga sayop din, mura mag wa to'y violation nga video nga akong na-upload, nganong na-endad to man siya. So ako siyang gi-delete. So sa dihang sa sige na nakong sa sige na nakong kuan-kuan, nakalapas di ko dadto sa rules di ay. Dapat gid ay kung mag naay mag-comment sa imong video nga magkatawa, ayaw gyud pagbalos og pagkatawa. Kay na nabutang din na siya nga nangantsaw ka. So bawal man na siya mangantsaw dinhi. So kabalo naman siguro mo unsay uh, English anang kuan, no, mangantsaw ka. So dili din na siya pwede diri kay bawal din na siya sa Facebook kanang mukatawa ka. Kung content creator ka di ay, ay kung ikaw ang tag-iya sa video nga nay nag-comment nga nagkatawa, okay ra to siya ang nag-comment nga nagkatawa. Pero ikaw ang content creator nga ana nga video, ikaw ang tag-iya ana nga video, ayaw gid pag-reply og magkatawa ka. Oh, kay ma-misinterpret siya ni algorithm, ma-charge siya nga nangantsaw ka. So wala good. Wala good ka ingon nga nangantsaw, pero so siyempre nibalos kato imo nibalos lang kang nikatawa. So dili din na sa mayo. So mo na gina diya ato bantayan. Uh, kinahanglan gyud nga ang atong mga video ato gina siyang i-check diya sa iyang overview, sa iyang insight insight sa iyang uh, content niya. Ug di nimo makita sa content, dito nimo pangitaon sa insight din. Scroll lang nimo, uh, dito ka sa atong sa overview nimo ang imong content o magkawas na siya. So makita nimo ang kuan, di ba, mag green green man na siya ang iyang sign nga wala siya na-detect nga issue sa imong kuan uh, video. Pero kung uh, limited siya, katong mag-sign siya sa yellow, oh. Inana, pag mag-sign siya sa yellow, under of kuan na siya ining review. So dili di maayo nga makatawa ka. So dapat muna day na ato usa nga atong pagabantayan.